Hi, good morning. This is TinkerBell.
細個咁靚。
Hi, hi Chosan.
早晨，哎呀，早晨。
We are here at Ching Shing Mun, Shing Mun.
哦，印尼嘅係嘛？
Kaya, adak na awakan yan.
哦，
Kaya,
So, nag-stay ako dito ng for how many minutes because I'm waiting these two ladies.
because pila in the C R, you know?
So this these are my videographer today.
No? Let's go la.
咁細個好靚咁喎。
Hiya.
Mm-hmm.
<laughs> Ah, ganyan ang kuha mo.
Sa'yo? Pagkuha ko sa'yo?
Yan, nakikita mo yung mga ano yan, ganyan ah. Magsalita ka na.
Oh, start to, how are you going to, just like, like this?
Mukha mo nakukuha pag ganyan.
Ay, ay pag, ah, ay bakit siya nag-ano?
Yan. Pag hindi mo, ganyan, ganyan mo lang sa pag hindi mo siya nakita. Pag ginanyan mo, yan.
我有兩張係用，
Sige. Okay.
好熱啊，唔使着咁多衫啊。
Ochi.
誒，今日啊，係一年呢，今日最好噶，冇日頭又唔落雨，今日行山啊，係最好最靚嘅一日。
Ah? Oh my God, I don't understand you.
Okay.
<laughs>
I translate later.
Okay.
誒，呢啲你識唔識彈啊？識唔識唱？
Sit.
識啊！
Hi.
咁你上去唱下。
Hiya. Hi.
哇，好嘢好嘢！
Today we're gonna start now walking these stairs. You see the beautiful girls there. Uh, see? We're gonna start to walk in the stairs.
I'm going to do concert on the on, on the mountain.
Uh, tap. Kita nyo, ang liit-liit na tao, ang daming hawak ko. Oh, see? Mm, nakikita nyo yung mga legs nila, talagang legs.
So we are here at Shing Mun,
<laughs>
Shing Mun Country Park Nature Trail.
Shing Mun Country Park Visitor Center. Nature Trail. Oh my God. Mahirap pala. Ay, nako. Today we're going to celebrate the Tagumpay. What is the English of Tagumpay?
Victory.
Oh, see, the victory of my uh, Kaaruba. The victory of my ka Kaaruba.
Planggana.
Oh my God. It's very hard to speak English in front of the camera, you know. <sighs> Hinihingal pa ako.
<sighs> My God, it's so beautiful.
To all the viewers out there, saranghaeyo.
What is that?
That one. This one.
I,
<laughs> What is that?
I don't know. It's up. It's up. What is the English of that? No. P? I don't know. <sighs>
Mm.
We're gonna go Pineapple Dam
Pineapple Dam Nature Trail. Picnic site. It says ninety, ninety meter.
meters.
I don't think so.
Oh, I think I gonna took video also with my own camera. What is all inside your bag?
In my bag, uh, a song book and some, some materials that I can use for my blog, like camera stand, song stand, songbook stand, and many more.
Yeah. Oh. Mm. Then? Mm. Wow.
To look at that. That is the dam.
Where's the dam?
That's we call river bank.
Oh, because last...
What big one?
Oh.
Yeah.
Because before we go there at the other side.
Where?
There. Not here.
Here.
Yeah.
You know, guys, there you can see a monkey here. Where is it?
Where?
Later.
Oh, see. Baka hinihintay ako ng...
No, they're hiding somewhere. But then we forgot to bring some food. Maglabas ka ng plastic lang dyan. Ako makikita mo paglabasan yung mga yun.
Ma- madami ba sila?
Oo.
Oo, ayan. Lumalakad pa yung isa. Ah, saan? <laughs>
Yan sa harapan.
Kunwari pa, saan? We gonna go and visit uh, our kapatid. <laughs> The monkey. <laughs> Monkey over there. See?
Mm.
Pineapple Dam nature. See?
Hagplam.
Wow, a nice view.
Mm.
Hi.
Let's go over there. What are you going to sing today?
Uh,
What's the title?
I'm going to try uh, a country road.
Country road, take me home to the place where I belong.
Take me home. I West Virginia.
As you can see, we are here now in the dam.
Mama. I think that is a wild berry.
Where?
There.
I see. No. I see the bugnay. We call it bugnay. Is that the bugnay?
I don't know.
Bugnay. Bugnay daw yun.
Maybe.
Hello? Who's over there? Yan. Hello, say hello. Mm. Sinamahan namin itong kasama namin vlogger. Asaan na yung... Ay, naku. <laughs> Sorry. <laughs> Ikaw na nga. Ikaw na nga. <laughs> Ng puso.
Ang hinahanap.
Ay, ganun ba yun?
Nagbi... Ayan.
Pwede kayo magsalita. You can do what you can.
Yeah, see.
You can.
Look around us. Look.
Ayusin mo yung camera mo.
Look, look, look.
Ah.
Big, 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 big.
Mas maganda pa doon.
Saan?
Ano kaya, no?
Yeah.
Languyin natin yan.
Ay, Diyos ko. Sa totoo lang, hindi ako marunong lumangoy.
Alam niyo, pag pinakawalan niyan tubig na yan, ano, uh, baha ang buong Tsuen Wan.
Mm. Really?
Really?
Mataas to. Akala niyo ba? Hindi niyo ba nakita? Nakaano lang siya dun sa binabaan natin na bus?
Oh.
Oh.
Ano na yun? Yun na yung ano niya.
Pumasok doon? Yung tubig?
Semento lang yun, di ba? Yun lang ang ano niya.
Oo. Oh.
Ba baha ang buong Tsuen Wan, ah. Pag pinakawalan niya, akala niyo ba?
We try to hike over there. Oo nga, napuntahan namin namin to, ikaw. Pero doon sa kabila.
Did you see any monkey?
No.
No.
Didn't so.
Still.
Monkey.
Where's the monkey?
The monkey is over here.
Monkey, monkey is on the front. The two monkeys on, on the front already walking.
The monkey is over here, you know. Nagka-hike daw kami. Diba? Kasi mataba na.
Hike, hike, and uh, ano?
Diba? Tumataba na kami.
喂，你你你三個等陣啊，唱唔唱歌啊？
Oh! You are here!
唱唔唱歌？
The other monkey.
Hi.
跳唔跳舞啊？
Kita ko yung monkey na isa.
Sinusundan kami eh.
Oh. Ni Lolo, adatan eh.
你你嚟過未啊？有冇嚟過呢度？
Ah. Hi.
有嚟過啊？
Anak, ano ko na naman ah? Ah. I see.
哎呀，
Ah. Chun Mun picnic site.
Hello，
This is the Chun Mun picnic picnic site. We I have.
Hindi, hindi pa dyan. Bakit? Pupunta pa tayo banda dun.
Ah, ayan si Lolo.
哎，等一陣唱唔唱歌啊？
What?
唱唔 唱歌跳 舞啊？
Chong chong ko, can you sing a song?
跳唔跳？
Ah?
Can you sing a song daw?
Hi.
What do you want me to sing for you?
你有嗰啲嘢啊？
Lolo is asking if Ate know how to sing.
唱 歌 跳舞啊嘛，係嘛？
Haya, haya.
Hiya.
<gasps> I don't know how to sing. What do you want? Anything English? Any English song?
Si, Lo, si Lolo tinatanong kung magaling daw silang kumanta. Sabi ko, oo.
Ah, ah.
Hmm.
Ayan yung mga hikers.
有冇嚟過？有有冇嚟過？
Hi.
Yaw.
有啊。
<laughs> Hindi mo sinabi, nag-hi ako eh.
Yawa.
Si Lolo, oh. Lolo, tignan mo.
Ba't nawala na yung mga ano?
Ayan si Lolo, oh.
誒，影相嗱，我陪你影兩個人影。
Oh.
Ano daw yun?
Ah.
Mayan may laga Pilipan.
Philippine.
哦，你菲律賓啊？
Yeah.
哦，我
Aya.
Are you beautiful?
好，我好多啊，菲律賓啊朋友啊好多啊。
Ah, okay.
Ano daw yun?
Marami daw siyang Pilipinang friend. My goodness.
Wow, ha? Wow, hanip si tatay. <laughs>
Ay.
Can you speak English?
菲律賓講英文哦，啊，
Kaya, can you speak, can you speak English?
Aya.
Speak English, ha?
菲律賓，
佢講英文㗎，唔識，
我唔識講噶。
唔識噶。
唔識講，唔識，唔識聽中文㗎，呢個兩個女女。
菲律賓，
Walang hiya kayo. Hindi ko la...
識少少。
Hana, Hana.
誒誒，今日啊，誒，one two three four，四個人一齊行下。
我係識少少。Oo. Mm. Mm, okay.
Huwa, huwa, huwa.
Huwa? Oh.
Itutok ko sa kanya yung camera, be.
Ah, ayan si Lolo. Gusto niya maki makisama sa amin.
Gusto daw makisama sa amin. Sabi ni Lolo kanina, sabi niya, Yat ye samse, yat chay hana.
啊，
Ang ibig niyang sabihin, one, two, three, four, together walk. Sabi ko, okay, no problem.
Mm. Ayan, narinig niyo?
May baon ka ba dyan, Lolo?
Ayan si Lolo.
Kaya mo ba kami? Kaya mo kami? <laughs> Sabi ko, apat kami. <laughs> Ay, tatlo pala tayong
Tatlo.
Lolo, do you do you have any
babae na eh.
誒，誒，菲律賓啊，全部菲
baon there inside your bag? Wow!
Na pangyaw
律賓啊，
You're beautiful,
ah.
誒，誒，你你來
ah. Wow.
Ayusin mo yung camera mo.
睇，誒，菲律賓啊，
<laughs> Di ba nakikita?
Philippine?
你菲律賓啊，
Makikita.
Oh, that's your friend?
菲律賓啊，
Yes.
Pati Hana, Hana.
誒，
Okay.
Lolo is showing he,
Wow.
誒，菲律賓，你睇幾多幾多
Mm.
his friends.
幾多？好多啊，
Wow, beautiful, ah. Nice.
全部菲律賓㗎。
Yeah, all Philippine beautiful.
Tanong nyo nga, baka, baka girlfriend niya yung mga yon.
Is that your girlfriend?
唔使啦，唔唔唔使用女朋友嘛？
嗯，我friend 啊，你睇幾幾多菲律賓嘅嗱，
我知，哇，好漂亮噶，咁靚女，
係啊，個個咁靚噶，似你咁靚啊，菲律賓誒，嚇，
哇，使使唔使使唔使女朋友嚟噶？使唔使朋友噶？
朋友係係朋友啊，你睇下，
係啊，唔係朋友啊，朋友啲啲朋友啊，冇啊。
冇，<laughs>
<laughs>
誒，你你你睇，
Niloloko nila si Lolo. Kung girlfriend, girlfriend
哇，咁多嘅，
誒，
daw niya ang mga yon.
哇哇！哦，呃我噶，你你你你女朋友嚟噶？
你你
哇，咁多，我知。
係你睇係咪菲律賓啊？
Faster.
哇哇，
全部菲律賓嘅，呢呢呢呢個 no，呢菲律賓嘅，呢個 no，
唔使唔使，哇，呀，行啦行啦，印尼，哇咁，哇，你你咁點樣話？
菲律賓嘅，係印尼嘅，印尼有幾個？誒，你你同我做朋友要唔要啊？
唔要，Sabi niya, sabi niya,
哦，唔要啊？哦，唔係啊，你講話唔要啊？
<laughs> sabi niya, me and you, mag, pwede bang maging boyfriend, girlfriend? Sabi ko, hindi. <laughs> Sabi ko, may mew. 我有男朋友，我有男男朋友噶。
你有男朋友？
係啊，呢個兩個兩個 OK 啊，冇冇男朋友啊。
哦，呢兩個係嘛？
Hey!
哦，你又唔要啊？
In the highway, as you can see.
Lolo is there?
Yeah, Lolo, Lolo is over there. Okay. Now,
So, malapit na tayo. Dala-dala ko ang aking gitara.
laging sinasabi malapit daw kami. Asaan ang malapit dito? Baka aakyat pa kami doon sa kabila. Ayan.
Kaya gusto kong maaga tayo magpunta dito para tayo-tayo lang sana sa daan. Kita niyo ang dami ng tao, oh.
Ay, hindi mo yan maiiwasan. Sunday ngayon. Oh, as you can see the view over there. So very, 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 very beautiful. Look at my back. Lolo is over there.
Another one, Lolo is there.
And then, beautiful girl is here looking up there. And of course, we are here. Nakikita ba tayo dito? Hindi ko alam.
Okay, of course, syempre.
<laughs> Uh, as you can see the, uh, what is that? Helicopter over there.
Mana,
Oh, have,
yung mga cow namin.
哦，將軍澳。
I see.
Yeah, yeah, yan yung mga cow namin dito sa bundok.
Wow.
We!
We. I-live ko man. Wow, ito na po yung aming Ito po yung aming kalabaw.
Tapos sipain ka niyan eh.
Hindi ah.
Sila ang kakantahan ko ngayong araw.
Uh, see? These are the carabao.
Hello!
Anong karabaw ka dyan, cow?
I, <laughs> I'm sorry.
You don't know what you're talking about.
<laughs>
That is a cow.
Oh my God, sorry.
Ano ba sinasabi mo?
Sabi ko carabao.
Karabaw.
<laughs> Walang hiya. Oo, oo, nagre-reading yan.
Nagre-reading ano?
Ano? Ito, oh.
Sinasabi niya na, tumayo ka na dyan, tumayo ka na dyan. <laughs> Ayan na, Jovelyn.
Tatai siya. Ay, hindi. Hindi dapat.
Mali! Pag ganito yung ano mo. Pag ganyan.
Bakit?
Pag ginanyan mo kasi, tataas yung camera.
Ay, ganun.
Pag, oo.
Kasi parang nakatihaya kasi eh. Kaya ginanon ko siya.
Oo. Ganyan lang siya kasi yung, yung kuha niya pa ganyan, di ba? Ayun yung camera.
Oh.
Kaya, monitor mo lang yan.
Oh, see?
Yeah.
Oh, see?
Tara na, Hana.
Ito yung mga alaga naming naiwan dito. Mm.
Andito pa si Lolo.
Ba't mo tinatapis yung baka? Ikaw talaga, Lulu, ah. See?
Yan si Lolo.
Pag-aari niya yan. <laughs>
哦，嗯，
啲牛喺度休息啊。
哎呀，
Buti pa ang cow. Hmm.
Ano? Bakit buti ang cow?
Ayun nga. Huh.
Anong mabuti sa cow?
Over there, the vlogger is over there.
Yan.
Mm.
Gandahan mo kuha dito ha, kasi yung paikot na ganyan, di ba? Ang ganda nung ano niya, ang ganda nung
Oh, sige.
Pag-turn niya, sabay ganun.
pag-turn niya ganyan, oh.
Kaya nga, oh, sige.
Yan, lalakad ako dyan sa curve, ah.
Mm. Okay. Okay, boss.
<laughs> Pasuyo!
The Lolo is there.
Lulu, don't go there, ah. You just make the... Mm.
Oh, Lolo is following the vlogger.
Kasi parang nakatihaya ka. Ganyan lang siya kasi yung yung kuha niya pa ganyan, di ba? Yan yung camera, kaya monitor mo lang yan.
哎，係你呢呢度唱歌跳舞，呢個景呢度啊最靚，呢度最靚。
Hmm. Oh, haya. Okay.
Pwede ba ako kukuhanan ng, ng buong ano?
Ah?
Pwede mo akong kuhanan yung buo, yung makita mo yung buo.
Oh, sige. Ay no, nakita nga. Oh, you see the background over there? Very beautiful, see. Andyan eh, si Lolo, laging nakaano eh, nakabuntot.
Tataas yung camera.
Ay, ganun. Bakit siya nagsasalita yan?
Tayo ka nga dyan, tignan ko. Ako nga ang kukuha para dito na lang ako. Dito na lang ako.
Ni, ni Lolo.
Sige, kayong tatlo.
Oh, di, di ba? Tignan mo si Lolo. Si, Lolo, okay.
<laughs> Wait, wait, wait!
Okay, go.
One more, one more!
Aba, si Lolo, nakipag, nakipagharutan sa mga, okay.
Dito na lang tayo.
Mm.
Para mamaya na lang kaya. Ano kayong kakanting ko dito?
Ikaw. Doon sana ako sa may ano, may ano doon.
Di kasi makukuha yung, tignan mo, makuha yung buong ano, ganyan, no? Makuha yung buong, tapos, ikot ka.
Mm. Okay la.
Sige. Set up na tayo para ano.
誒，呢啲嘢啊，擺嗰度，擺擺擺嗰度，擺個台嗰度，呢呢度就可以影。